Good morning guys, good morning sa ating mga kaibigan sa YouTube, good morning sa ating mga silent viewers guys. Andito tayo ngayon sa opisina ng aming agency kung saan maraming basura dito guys. Sa likod ko yan. Oh. Meron ako nakita dito na isang tripod na medyo medyo maganda pa. Kaso may ano lang, may sira lang siya guys. Ano lang, yung panglock niya sa paa basag. Kailangan lang natin ng dikit, pandikit yan. Dikitan lang natin. At pwede nating magamit. Merong dami-daming ano dito, basura. Tingnan natin guys at ating sisilipin, baka may ano pa tayo, may mga pwede pang magamit na itatapon. Tingnan natin guys. Ayan guys, so lahat yan mga basura, ang dami pang ano, yan, pwede pa sana magamit yan oh. Kaso yan, ito hindi na kasi may mga bitak. Mga ano, ay, pag nagtapon sila ng basura guys, kailangan nila magbayad pa bago nila maitapon yan. Hindi basta-basta maitatapon yan. Yan oh, ang dami pang pwedeng magamit. Ito rin, may ano pa, may remote. Tsaka yun, yung heater nandun. Ito heater yan guys. Hindi ko alam kung itatapon yan. Ang dami pa. At dito may ano dito. Yan, may bisikleta. Magandang bisikleta. Ito, ninakaw lang yung upuan. Nawala yung upuan. Hindi ko alam kung itatapon yan o hindi. Baka itatapon din yan. Sayang. Dito, tingnan natin yung ano dito guys. Yung tripod na nakita ko. Nandito. Konting ano lang to guys. Konting linis lang. Ayan. Nandito yung tripod. Ayan oh. Ito guys, tripod to guys. Yeah, mabigat. Oh, pang heavy duty to. Ayan. Ang sira lang dito guys, ito, tatlong paa niya na sisira. Yung panglock dito. Ayan oh.
Ayan. Ito lang yung ano niya, plastic na basag. Lahat tong tatlo basag. Ito rin. Basag din to. Ayan. Ayan o, basag din. Kaya pag nag-lock ka, bubuka yan. Oh. Nakabuka na. Pero may ano tayo, may solution tayo dyan. Meron tayong pandikit guys. Ayan o. Bibilihan lang natin ng pandikit dyan. Para pwede natin magamit. Kaya pag nag-lock, nagbubuka. Sayang to guys. Sayang. Pwede ito magamit sa ating vlog. Ayan o. Ayan, di ba? Pwede ba yan, no? Oh. Ayan. Ayan, oh. Kahit mag-video ka, may video cam, pwede ilagay. Kasi medyo mabigat siya. Talagang maano pa. Tapos yung paa niyan, mahaba. Kaya lang, di ko baliktarin ko muna guys. Ayan, dito guys, oh. Lagay ko muna yung cellphone ko. Yan. Yan. Mahaba to. Tingnan mo. Ang kinaganda kasi meron siyang lock. Ito yung pinakamaganda. Kasi may lock siya guys. Oh. Pwede mong habain pa. Yan. Yan. Oh. Lock muna natin. Ano ako, natatakot ako baka masira pa ng tuluyan. Ayan. Magagamit talaga to guys. Sayang to. Ayaw. Ayaw na ng ano, ng may-ari. Ayan oh. Kita nyo? Oh. Tapos ang ano nito, pag naka ano ka, nasa Slope ka, pwede itong ma-adjust para mapantay. Oh, gaganon mo lang. Hindi kaya dito sa kabila, ma-adjust mo sakaling nasa slope. Oh, di ba? Maganda. Kailangan lang to linisan natin guys. Para didikitan natin yung mga basag na na panglock paggamit. Pansamantala, linisan muna natin para ating magamit kung sakaling itatapon. Alam mo, itatapon na to kasi nasa ano na, nasa basura na. Tapos tinatapon nila, kailangan pa nilang magbayad para maitapon yung basura nila. Sa atin, pag itinapon mo, ang kukuha, ano, magkakapera. Pero dito, ang pag nagtapon ka, magbayad ka muna bago mo itapon. Oh, di ba? Yan, oh. Kailangan natin ng punasan. Kuha muna tayo ng tubig tsaka towel. Para may towel ako dito guys, oh. Yan guys, stop. Linisan muna natin. Para tapos pag ano, hingiin natin mamaya kung pwede ba itong mahingi. Malamang pwede itong mahingi guys kasi yun nga, nasa ano na, sa basurahan na. Ito rin baka ano rin to, mabasag. Matagal na to guys. Ano, made in Japan. Pag made in Japan, matibay talaga. Kaso ito, sobrang tagal na to. Kasi tingnan mo, nag-fade na yung ano niya, yung kulay. Yung original niya, yan oh, yung kulay na yan, fade na. Kaya talagang matagal na to. Lagyan natin to ng pandikit mamaya. Lagi akong may dalang pandikit kasi yun nga, namimingwit tayo. Pag may nasiraan tayo ng gamit sa pamimingwit, meron tayong ano, pwede natin ma-remedyohan. Yun, may mga ano pa dito, hindi ko alam kung anong gamit dito. Meron pang mga nut. Yan, meron na tayong magamit guys. Mapapalitan na natin yung ating tripod na ano, maliit. Yung tripod ko kasi maliit lang. Hindi siya na itataas. Kaya yung mga video nakatingala. Ito pwedeng ano, mapantay yung video ko. May mga kalawang lang siya. Kinakalawang lang. Pero pag nalagyan to ng oil, may oil ako sa bahay. Lalagyan na natin to ng oil. Alagaan. Pag na ano na to, matatanggal itong mga kalawang. Guys, meron yan, no? Pandikit ko. Ito yung pandikit natin. Para ating magamit pa. Tapos bukas tayo. Pero pag hindi siya talaga pwede na guys, yung pinakababa nasira naman, hindi na siya pwedeng gamitin. Pero magagamit pa yung ano, medyo mataas pa naman eh. May adjust naman eh. Itong ano, pwede pa maipahaba. Yung parang liig niya. Mahaba pa yung parang liig niya eh. Ito dito. Pwede pa siya iangat. Mga isang dangkal pa ba? Mga ano, maiangat. Kaya pwede pa rin. Kung sakaling hindi ito magamit yung pinakababang paa. Sana ano, sana dumikit to Para magamit pa yung paa nito. Sayang kasi. And pwede pa natin mapahaba yung stand. Kung may mabibili sana. Kaso parang wala naman ata ito eh. Walang ano. Wala siyang screw. Wala. Kaya mahirap magpalit. Ito screw. Wala rin. Parang ayaw dumikit guys. Yung glue. Ibang klaseng plastic ata to. Hindi siya natatabla ng pandikit. Biya anak ko na yung nakabutang na pandikit. Maukab.
Eh, ipit nimo sa kuan.
Sa lokoy pang
Bato, nay bato diha oh.
wala ganyo.
Dagag bato diha.
Lisod yung ipitan eh, tanawa.
Ipitan nimo na ipit ah.
Asa?
Ipit kay Sir Ricky diha oh.
Ayaw guys. Kailangan sa bahay talaga to, may isa pang gamit dun na panlock. Kaso may meeting kami. Kaya tigilan ko muna. Tigilan ko muna to. Mag-ano muna kami ng meeting.